Bah, hindi. Ang karabaw, nakabuhi. Bah, hindi. Gapakadto sa akon. Madalagan ako. Madalagan ako. Ginalagas ako sa karabaw. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Hindi. Nadasma ako. Hindi. Hindi mag-abot ang tiil ko sa talamnan. Oh, Diyos ko. Tabang. Ara ng karabaw. Tabang. Sungayon niya ako. Tabang!
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan, Mangongoma, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Plangga,
Palangga,
sorry gid ha.
Sorry sa ano.
Sorry nga amo ning kabuhi ang nahatag ko sa imo, Plangga. Abi mo, manggaranon matuod kami, pero nahuya ko sa ila ni Papa mangayo bulig eh.
Palangga, hindi magkabalaka. Baton ko kon ano ang pangabuhi ta.
Abi mo, hindi ko tani ako gusto nga amo ning ipamukha ko sa imo eh. Pero sige lang. At least malipayon ako, palangga. Kay may isa kita ka anak. Sige na. Matulog na kita kay buwas. Aga pa ko maarado sa talamnan ni Papa.
Tiban,
Risa,
palangga ko ikaw.
Palangga ko man ikaw, Risa. Dalion kong pag-arado diri.
Tiban! Tiban!
Bah, si Papa, ara na.
Hoy!
Bah, Papa?
Nano ning pangobra mo man?
Di, kuwan. Eh, Papa, okay na ina.
Okay sa imo mata. Hoy! Nano ka klase bata ka? Ang katamaran gid lang among imo.
Pa?
<laughs> Abi mo, kung nagasweldo man lang ko sa imo, may paisweldo ko sa ibang tawo. Tamaran ka.
Papa?
Haw gali. Birthday sang manghod mo sa dason semana. Gusto ko nga maatin kamo sang asawa mo kag sang isa mo ka anak. Kay pakilala ko ikaw sa iban pa nimo nga mga kahinablusan kag mga kapakaisahan. Ang iban abogado na, pulis, engineer. Ikaw ya, ano ka? Kahuluya sa imo.
Bah, Papa?
Oo. Kahuluya ka. Sa tanan nga mga kabataan ko, ikaw ang pinakabuliboy, pigado.
Sige lang, Pa. Okay lang.
Hindi ka mahuya nga nagatrabaho ka sa akon talamnan, sa talamnan sang amay mo nga kilala diri sa aton lugar. Dapat mahuya ka, Tiban. Ha? Dapat mahuya ka.
Papa?
Ba? Nano ka?
Ginakigan ako ni Papa ga.
Nga ako no?
Kalaway ko na sa pangobra ko. Pero maayo ditong ginobra ko. Kahipid siyang ginobra ko. Pero ambot. Ambot kun ngaa kontra gid ako sang amay ko.
Teban, pasensyahay na lang. Para na gid lang sa akon kag sa bata.
Nagsugot na gani ko himuon ko nila boy eh. Nagsugot na gani ko bisan bata ko na yan eh. Pero di black intindi ako. Pero sige lang. Ano ang tama na, be? Pigado tamo. Way ta tinapusan bla. Way kita tinapusan.
Tiban.
Ah, ga.
Ga.
Maupod ka?
Sa diin?
Birthday ko na ni Utol sa dason semana. Ginaimbitar kita sang amay ko.
Ano sa imo?
Makadto ta.
Tiban.
Ba, Risa? Eh, nga.
Wala. Ah, sige. Makadto kita ni John John.
Sige, makadto kita.
Oy, wala pa Steban.
Eh, wala pa, Papa.
Makadto to sa kuno pa. Oh. Makadto to. Ginpabalo ko to.
Eh, ti, tani pa, way mo na lang to gipakadto to.
Ba? Eh, Rome?
Oo. Tani, way mo na lang ipakadto to pa. Ay, sos.
Tani tuod pa, way mo lang ipakadto to. Tani, didto na lang siya sa ila. Ay, mga anak, kinahanglan ta gid pakadtuon ang Eh, magulang ninyo. Tungod, bisan ano, utod nyo siya. Ha? Kabati ka mo. Bisan ano pa siya, utod nyo siya. Te, sige ah. Pakadtoon eh. Amo man, happy birthday, tol. Eh, salamat, tol.
Hoy, hala. Ang ara ng bata ni Sir Rodrigo, ah. Baw. Uy, amo ng bata yung apigado, ah. Ay, ang bote, ay, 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 ah. Bah, hindi. Nabatian niya ako. Ay, gwapo man tani. Galing kapigado, ah.
Tiban.
Ah, wala ka. Eh, kung na naman nabatian mo, okay lang sa akon. Kaya hindi ka lang po mag-angal, ha. Amo kinaya kay pigado ta. Sige na, masulod na tas balay. Ato na sa papa, ho. Ga pamaypay na. Ah, sige na, John, dali na. Hoy, tay! Mayong aga pa. Mayong aga, Lolo.
Mayong aga pa.
<laughs> Hindi bala siling ko sa imo, birthday kadtuan mo.
Papa?
Birthday matuod ang kadtuan mo, pero daw trapo ang ginailis mo.
Bah. Papa?
Kag ining asawa mo. Sus! Hay! Ambot na lang gid sa inyo. Gaugtas ko sa inyo. Daw mapatay ako sang ugtas sa inyo. Ining asawa mo, way mo man ginbaklan sang maayo-ayo nga bayo. Masal-an na di karon nga maid. Ikaw ya, masal-an nga boy. Kag ining anak ninyo, masal-an nga yagit.
Papa?
Hala, pag-ililis kamo. Ah, be, pag-ililis. Ika, ika. Pailisin ni sila. Hoy, pailisin ning mga taga-bukid.
Papa?
Pa? Oh, wala lagi sang bisita si Rome. Happy birthday, tol.
Hey. Karon pa sa gabi, maabot ang ila bisita. Ang bisita sa manghod mo. Ginuna ko anay kamo kay basi ko mahambal ang mga bisita sa manghod mo karon nga ang mid kag boy nag-upod sa amon diri parte.
Bah. Papa? Papa.
Tol, hasta ka lang gid mintras. Amo nang ginhimo mo? Abi, pangita ka man sa maayo nga trabaho.
Kag sinong maobra sa talamnan ni Papa, aber?
Paobrahan namon sa iban eh.
Ano?
Oo. Paobrahan namon sa iban. Eh, kung ako sa imo, Tiban.
Romy.
Kung ako sa imo. Eh, ano, magaling kay kung isulod na ka sa opisina, hindi ka man kabalo. No, kay, daw no read no write man kabi.
Bah. Romy.
Ay, nano ka man imo, yarisa man. Hindi ka kabalo magkaon gamit ang kutsara kag tinidor.
Papa.
Ay, ahay. Abi, tudluin ang asawa mo. Bisan sa paggamit sang kubyertos sang minanggaranon, hindi kay balo. Ikaw man niya, Junjun. Ano man ang ginapamusi-musi sang kalimutan mo, ha?
Sobra na ini, Papa. Sobra na ini.
Ba, ano? Be,
Tol, mapuli kami.
Mapuli kami!
Ah. Huh. Sobra na. Sobra na pagpasakit sa akon sang amay ko. Okay lang nga kung ako lang ilang nga pasakitan, hindi lang asawa ko kag bata ko. Sobra na katamay. <coughs> Kinahanglan nga maninguha ako. Maninguha ako. Ang tinipunan ko. Ipreparar ko nga daan. Dako-dako naman na natipon ko ah. Tiyon na ni siguro nga magsiparit na kami. Tiyon na ni nga hindi na ako magsalig kay Papa. Tungod kasakit lang ng tanan ng akong maagom sa ila. Kung magabot ang mga parente namon. Pakadtuon tuod kami kag akigan sa atubang nila. Daw nahuya na ko sa asawa ko, kag bata ko. Kuwaon ko ng karabaw. Bah, hindi. Ang karabaw, nakabuhi. Bah, hindi. Gapakadto sa disakon. Madalagan ako. Madalagan ako. Ginalagas ako sa karabaw. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Hindi. Nadasma ko. Hindi. Hindi mag-abot ng tiil ko sa talamnan. Oh, Diyos ko. Tabang. Ara ng karabaw. Tabang. Sungayon niya ako. Tabang! Oh, Diyos ko! Si Tiban, ginsungay siyang karabaw. Oh, wala gid sa ginluatan sang karabaw. Hoy, madali-dali ako. Makadto ko sa asyenda. Sa balay dako ni Senyor Rodrigo. Madali-dali ako. Jesus, Ginoo ko! Hoy, Doming! Hari ka man! Si Senyor Rodrigo! Senyor Rodrigo! Nano ka, ha? Senyor, si Tiban, si Tuto Tiban, patay na. Ginsungay sa karabaw. Ano?
Anak! Patawara si Papa. Eh, sorry gid sa mga kakulangan ko. Tol, patawara kami, tol. Patawara kami, tol. Tani, palangga ka namon. Eh, pasensya kami, tol, ha. Nangin babaw abi sa amon ang amon nga bugal, eh. Eh, anak! Ambot kon mapatawad mo pa kami, anak. Ambot, anak!
Nay,
Anak.
nalubong na si tatay, Nay.
Anak. Palangga ka ni tatay. Ari oh. Gibinlan niya ka sang kwarta para igasto mo sa imo pag-eskwela.
Nay, kita na lang nga duwang mga buhi.
Hindi ka makabalaka, anak. Hindi ka pagpabayaan ni nanay. Ari ka man.
Ah, Risa, kakuan. Ari ako tungod. Gusto ako nga magbulig sa inyo.
Hindi na. May ginbilin sa amon nga kwarta si Tiban.
Risa, maluoy ka. Maluoy ka. Hindi ako pagpaslawa. <coughs> Mabulig ako. Mabulig ako sa bata. Kay Junjun.
Hindi na.
Dala na lang kwarta sa inyo. Kag magpauli ka na.
Risa!
Hindi ko pagbatunon ang bulig mo. Upod man sa kabataan mo. Ipakita namon sa inyo. Kaya naman mabuhi ni Junjun nga wala kamo. Gani antes pa ako makapasakit sa paghambal sa imo. Tungod ugangan ko ikaw. Maglakat ka na. Lakat na!
Risa!
Nay, nagligad ang pila ka tuig. Kaya taman gali mabuhi nga duha lang ta, Nay, no?
Anak. Salamat kay da.
Eh, salamat sa ano, Nay?
Salamat kay wala ka nagbag-o. Nagligad matuod ang mga tinuig pero padayon ka nga nangin mabuot nga anak kag masinulondon sa akon.
Palangga ko ikaw, Nay. Amo nang gintudlo ni tatay sa akon, eh. Hindi ako magliwat sa mga katiyuan ko kag lolo ko. Sige, Nay, ha? Diri ka lang. Diri ka lang kay mapatalamnan ako. Kay, oh, harbison ta ng mga humay ta. Kag buwas, ang kamutihan ta. Kag kung ano pa nga patubas ang aton duta, Nay. Napuslan ko gid ang natun-an ko tanan kay tatay. Karon, agriculture na ako. Kag wala man lang ako ginaatipan, kundi ang aton man lang mismo duta.
Anak,
Salamat sa Dios, Nay. Kay nakasurvive kita. Salamat, Nay.
Mga kaabyanan, ginpamatud-an ni Risa nga mabuhi niya ang iya anak paagi sa iya pagpaninguha. Kag subong man si Junjun naninguha man nga bisan wala na ang iyang tatay. Gani mga kaabyanan, gabay pa sa nagapamati sa sini nga drama, nakakuha kamo sang leksyon. Nga bisan pa man ano ang nagakalatabo sa aton kabuhi, padayon kita sa pagpaninguha kag sa pagpangamuyo kag hindi magdula sang paglaom. Sa natabo sa pamilya ni Tiban, nangin challenge ini kung paano mabuhi ang iya asawa kag anak nga wala sang bulig gikan sa iya amay kag kautoran. Diri nagtakop ang aton kasaysayan nga aton gintiguluhan, Mangongoma. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Direksyon, Emilio D. Magbanwa. Supervision, Romel Pineda. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Kag ginadulong sa inyo sa 106.9 ESFM Community Radio, the heartbeat of Sagay City. Basta ESFM.
Aton ini.